Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome back to my TikTok channel. So ngayon po ay magpapakain na naman po tayo ng ating hito fingerlings dito sa ating maliit na farm, no? Dito sa Saura Hito, Saura Hito Farm Vlog, and welcome welcome po tayong lahat, no? Huwag po na, bago po mag-umpisa ang lahat, huwag po natin kalimutan na mag-like, follow and comment and share po sa ating video, no? Malaking tulong na po yon sa akin, no? So ngayon po ay magpapakain po tayo ng ating mga hito, no? Maliit na hito pa lang po. Umpisa pa lang po kasi ng ating hito farm business. Pero sana po ay magustuhan po ninyo ang ating usapan sa ngayon, no? So sa paghito fingerlings po ay sa paghihito business po ay hindi po naman gaano kamahal, no? At gaano ka mahal yung mga hito. Ang ano lang po, ang hirap lang po is yung paggawa lang po ng pond or pag sa amin is pagkakalot, no? Pagkakale sa atin, no? Yun lang po yung pinakamahirap, and yung water pump natin, lalo na yung tubig natin kung saan nanggaling, no? Kung halimbawa po sa sapa po yung tubig natin, malayo po yun, no? Malayo. And set up natin yung camera natin para makita po ninyo yung aking hito, no? And balik po tayo sa ating pinag-uusapan bago ko po yan i-explain sa inyo, no? Ito is kaunti lang to, 3 feet by 180, no? So ang lagay ko dito is 250 pieces po na hito fingerlings yung nilagay natin. So sabi ko nga sa inyo, wala naman pong problema and wala naman pong mali kung magta-try tayo, no? Subukan natin at para makuha natin yung improvement. Sabi nga nila, try your best before your success, and yun nga yung sinabi ko sa inyo na subukan lang natin ang subukan. Baka po as balang araw, tayo naman po ang pagbigyan ng ating mahal, ng banal na Panginoon. And explain ko po sa inyo, no, itong aking hito at pagbablog ay hindi ko po ito pangkabuhayan. Gusto ko lang po sabihin sa inyo na kung may gusto mga sumuporta sa atin o may gusto na mag-like, follow man sa atin, ay masaya na po ako nun. Hindi ko po ito pamumuhayan kasi lalo na po kung nag-aaral pa po tayo. So yun lang po. Maraming maraming salamat.